Marami sa atin ang nag-iisip na kapag ang babae ay may asawa na, wala na siyang ibang iniisip kundi ang pamilya niya. Pero ang totoo, may mga pagkakataon na ang mga babae na may asawa ay hindi lang basta nasisiyahan sa kanilang relasyon. Kung ikaw ang lalaki na may pakiramdam na may kakaibang galak o espesyal na tingin siya sa'yo, baka may dahilan ka na magduda. Hindi agad nakikita ng lahat ang mga subtle signs na nagpapakita ng lihim na interes. Kung gusto mong matutunan ang mga senyales na ito, magtulungan tayo at alamin ang 7 signs na gusto ka ng babaeng may asawa na. Huwag mag-alala, walang judgment dito. Tutulungan ka naming intindihin kung ano ang mga senyales na hindi mo dapat palampasin. Number 1. Madalas siyang nagiging malapit sa'yo kahit may ibang tao. Ang unang senyales na gusto ka ng babaeng may asawa ay yung hindi siya natatakot lumapit sa'yo kahit maraming tao. Halimbawa, sa isang event, kung makikita mong siya na lang ang nauuna na mag-approach at mag-isa siyang umaaligid sa'yo kahit na maraming tao, ito ay isang malupit na senyales. Maraming mga babae ang may limitasyon sa pagpapakita ng interes, lalo na kung may asawa sila. Kaya kapag binabalewala nila ang bawal na boundaries at mas pinipili nilang magpakita ng extra effort, may ibig sabihin yun. Baka sa ilalim ng lahat ng mga gestures na ito, may lihim siyang nararamdaman na ayaw niyang aminin. Dahil ang babae ay may asawa na, siya ay maghahanap ng mga maliliit na pagkakataon para makapag-isang tabi sa'yo. Hindi ito laging obvious sa unang tingin, pero kung siya ay madalas maghanap ng mga excuse na ikaw lang ang makakasama, ito ay isang malinaw na senyales ng interes. Kadalasan, magiging casual lang ang approach, ngunit ang pattern ng pagiging malapit at palagiang presence niya sa iyong paligid ay nagiging isang malinaw na signal na mas gusto niyang makasama ka kaysa sa iba. Hindi niya gustong ipakita ito ng lantaran, kaya't ginagawa niyang subtle ang mga galaw niya. Number 2, ang mga compliments niya ay hindi lang basta papuri, kundi malalim at personal. Sa isang simpleng conversation, kung ang babae ay nagbibigay sa iyo ng mga papuri na hindi lang basta superficial, ito ay maaaring indikasyon ng mas malalim na interes. Hindi lang basta ang gwapo mo o ang cute mo, kundi mga personal na papuri tungkol sa iyong ugali, iyong pananaw sa buhay, o ang iyong mga layunin. Ibig sabihin nito, nakikita ka niya hindi lang bilang isang lalaki, kundi bilang isang tao na may halaga.
Sa ganitong paraan, ipinapakita niya na hindi lang siya basta naiintriga sa'yo, kundi nagkakaroon siya ng emotional attachment na hindi kayang itago. Ang ganitong uri ng pagpuri ay kadalasang malalim at personal. Kapag binanggit niya ang iyong mga positive traits, siya ay parang may malalim na pagnanasa na magtulungan kayo o mag-explore ng mga mas seryosong aspeto ng inyong relasyon. Isa itong indirect na paraan ng pag-cultivate ng mas malalim na emotional connection. Halimbawa, kung nakatanggap ka ng papuri na "I admire how you think about things, you always have a solution," ito ay maaaring mag-signify na siya ay nagugustuhan ang iyong mga values at outlook sa buhay, hindi lang ang iyong pisikal na anyo. Kung napapansin mong madalas siyang nag-i-initiate ng mga usapan sa hindi inaasahang pagkakataon, kung saan siya lang ang nagtatangkang magbigay ng kahit maliit na usapan, maaaring may gusto siya sa'yo. Isa itong senyales na hindi siya komportable na maghintay lang sa normal na interaction. Halimbawa, kung ikaw ay nagkakasama sa isang grupo tapos makikita mong siya lang ang may inclination na magtanong ng personal na bagay na hindi lang basta small talk, may ibig sabihin ito. Ang pagkakaroon ng personal na connection, lalo na kung walang ibang nakakakita, ay isang magandang indikasyon ng mas malalim na interes. Sa mga ganitong pagkakataon, ang babae ay maghahanap ng mas maraming oras para makipag-communicate ng mas personal. Hindi lamang siya nagnanais na magkuwento, kundi gusto niyang makinig sa iyong mga pananaw at magbigay ng kanyang opinyon. Parang siya ang personal na counselor. Ang mga simpleng usapan ay nagiging mga bridge para sa deeper connection. Kung madalas siyang magtatanong ng mga bagay na hindi alam ng ibang tao at hindi siya matatakot magbigay ng mga feedback, ibig sabihin ay gusto niyang mapalapit pa lalo sa'yo. Number 4, laging may excuse para magtagal sa inyong interaction. May mga pagkakataon na kapag ang babae ay may asawa, para maiwasan na mahalata ng kanyang partner, ginagamit nila ang excuse na business-related o just checking in para manatili sa paligid mo. Minsan inaabot pa siya ng matagal kahit hindi na kinakailangan, at kapag ikaw ang nakakasama niya sa mga ganitong oras, mararamdaman mo na may pagka-special siya sa'yo. Baka walang ibang dahilan kundi ang pagtatago ng tunay na nararamdaman. Pwede niyang ipaliwanag ito bilang normal na pangyayari, pero ang totoo, may hindi siya kayang aminin na siya ay mas gusto kang makasama kaysa sa ibang tao. Dahil sa mga excuses na ito, mapapansin mong nagsisimula na siyang maglaan ng oras para makasama ka ng mas matagal.
Hindi ito dahil sa urgency ng usapan o trabaho, kundi dahil nais niyang mag-focus sa'yo. Kung sa mga simpleng pagkakataon ay nagkakaroon ng hindi planadong pag-uusap at siya mismo ang maghahabol ng pagkakataon para magtagal, mag-isip ka ng mabuti. May posibilidad na talagang may mas malalim na interes siya sa'yo kaysa sa iniisip mo. Number 5, napapansin mo ang body language niya na nagsasabing interesado siya sa'yo. Ang body language ay isang mabisang indikasyon ng interes. Kung madalas mong makita na tinutok niya ang katawan niya sa'yo o kaya'y nag-a-adjust siya kapag ikaw ang kasama sa isang group, may magandang dahilan kang magduda. Halimbawa, sa isang simpleng pagtambay, kung siya ay madalas mag-sidestep para umupo o tumayo malapit sa iyo o kaya'y nauurong para mag-adjust ng posisyon upang makaharap ka, ito ay malinaw na senyales ng extra attraction. Hindi ito dapat ipaliwanag ng simple lang dahil ang body language ay may mga nuances na mahirap hindi mapansin kapag ikaw ay nagmamasid. Ang body language na ito ay madalas mas nakikita sa mga subtle gestures tulad ng pag-ayos ng buhok o pag-smile ng matagal sa mga simpleng pag-uusap. Kung mapapansin mong ang katawan niya ay laging nakaharap sa iyo at hindi naiiwas sa mga simpleng eye contact, dapat itong ituring na senyales ng interes. Kahit na may asawa siyang iba, ang kanyang katawan ay may malupit na paraan para ipakita ang kanyang lihim na nararamdaman na hindi madaling maitatago. Number 6, tinutukso ka o binibigyan ng mga subtle na signals na sinadyang mapansin mo. Ang mga babae na may asawa na madalas magbigay ng mga subtle signals ay madalas magtangka ng pang-aakit sa pamamagitan ng mga innocent na pagkilos. Isang halimbawa nito ay kapag siya ay magbibiro na parang may ibang ibig sabihin tulad ng pag-poke sa'yo o ang mga innocently flirtatious na komento. Kung ang babae ay may asawa na, madalas ay itinatago nila ang mga ganitong gestures. Ngunit kapag siya ay magaan ang loob sa'yo, mapapansin mong ginagawa niya ito nang hindi mo inaasahan. Hindi ito palaging kitang-kita, ngunit kung magaling kang magbasa ng signals, tiyak na makikita mo. Madalas, ang mga ganitong maliliit na tukso ay may deeper implications. Kung makita mo na siya ay hindi komportable sa una pero iniiwasan ng ibang tao para magbigay ng atensyon sa'yo, mag-isip ng mabuti.
Subtle man, ang mga behavior na ito ay nagpapakita ng internal struggle o attraction na mahirap tanggihan. Sa ganitong paraan, ang babae ay nagiging mas pamilyar sa idea na ikaw ay may posibleng lugar sa kanyang puso kahit na may asawa na siya. Number 7, hindi siya natatakot magtangkang ipakita na siya ay interesado. Ang pinakahuling senyales ay hindi siya natatakot ipakita na siya ay interesado. Kung sa lahat ng pagkakataon ay siya ang unang magpapakita ng init ng interes, kahit pa may asawa siyang iba, masasabi mong mayroon siyang hindi kayang itago. Halimbawa sa isang pagtitipon o party, siya ang unang magpapakita ng pagiging comfortable sa iyo sa pamamagitan ng pag-holding ng iyong mga kamay sa mga pagkakataong hindi naman required. Ang mga bagay na ito na madalas hindi pinapansin ng iba ay may ibig sabihin sa mga babae na naghahanap ng emotional connection sa ibang tao. Ang ganitong pagpapakita ng interes, kahit pa subtle at hindi halata, ay isang malupit na indikasyon na siya ay naglalagay ng halaga sa iyong presensya. Kung madalas siyang gumawa ng mga unnecessary na gestures tulad ng pagbibigay ng regalo, malalalim na tanong, at pagpapakita ng kaligayahan kapag ikaw ang kasama, tiyak na may nararamdaman siyang higit pa sa pagkakaibigan. Kung ang ganitong mga aksyon ay paulit-ulit, mas magiging malinaw na ang kanyang puso ay nagsasabi ng higit pa sa kung anong sinasabi niya sa labi. Kung nahanap mo ang sarili mong nagkakaroon ng mga ganitong senyales mula sa isang babaeng may asawa, siguro ay nagtatanong ka kung ano ang susunod mong hakbang. Gusto ko lang sabihin na kung ang isang babae ay nagpapakita ng ganitong mga senyales, may posibilidad na may mas malalim na koneksyon na nangyayari. Ngunit tandaan, ang pagiging tapat at klaro sa iyong layunin ay napakahalaga. Kung hindi ito maaayos ng maayos, baka magdulot lang ito ng gulo o sakit sa lahat ng partido. Maging maingat at laging isaisip ang respeto sa bawat isa. Maraming tao ang naguguluhan sa mga ganitong sitwasyon, kaya't mas mainam na maglaan ng oras para mag-isip kung paano mo ito dapat hawakan. Sa huli, ang pinakamahalaga ay ang paggalang at malinaw na komunikasyon. Kung nakikita mong may genuine na interes ang babaeng ito, baka may pagkakataon ka. Ngunit kung ang lahat ng ito ay puro subtleties at hindi pagpapakita ng commitment, baka oras na mag-move on at magsimula sa mas tapat na relasyon. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.